makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina matuto kay Teacher Arlene. bai kainik kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene, isa dalawa tatlo. Tutulungan ko kayo yung magpasat, magsudan, maggrowy, magkulay, sa man. Halina at pakikaan, mga kwento ko sa inyo, kasama si Teacher Arlene. Teacher Arlene, isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa't magsulat Mag-rowing, magkulay, din sa man Halina't pakikan mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene making me kay teacher i Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag aaral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!